Hello po! Kamusta na kayo dyan? Parang namiss ko kayo ah. Ayun, pasensya na nga po pala kung wala akong mga bagong video ngayon kasi nga po, nagtatrabaho na po ako ngayon. Tapos, malapit na rin po yung board exam ko. Sa Sabado na po yun. Ito pong darating na Sabado, July two and three. So, pag-pray nyo ako ha. At ayun nga po, day off ko po ngayon. Kaya naman, naglakwatsa po ako. At yun nga po, isa na nga po ako dito. Taga Laguna na po ako kasi dito po ako nagtatrabaho. So, Laguna boy, di ba? At ayun nga po, dahil nga po day off, sabi ko, ba't di ko kaya uh, puntahan yung mga magandang lugar dito sa Laguna? Lalo-lalo na yung malapit dito sa tinatrabahuan ko. At yun nga po, nakita ko po yung NUVALI. So, ito po yung NUVALI, oh. Pakita ko sa inyo yung pangalan, ha. O, di ba? NUVALI. So, ayun nga po. So, kung mapapansin nyo po, uh, medyo maulap po, no? Kasi nga po, uh, may bagyo po tayo ngayon, si Bagyong Falcon. So, mapalad ako dito sa Laguna kasi hindi nga po ako binaha. Hindi katulad dun po sa lugar namin, sa Malabon, eh talagang uh, nagbaha po talaga ng malalim. Pero sana, uh, pag-pray natin na sana okay na silang lahat doon at uh, umalis na si Bagyong Falcon. At yun nga po, dahil nandito ako ngayon sa Laguna, eh ipapakita ko sa inyo kung anong makikita dito po sa NUVALI. Kasi ang alam ko po ay unti-unti na nga po sumisikat ang NUVALI dahil sa napakagandang mga atraksyon na inyong makikita. Kaya naman po, samahan niyo po ako sa aking naibang paglalakbay, pamamasyal, karanasan at kung ano-ano pa. Ako po si Ernani Dingding, ang lakwatsero niyong kaibigan, dito lamang sa YouTube. Ay, na-miss ko yun na. Go, go, go! Excited na ako makita si NUVALI!